Hello! Welcome back to my channel, mga people. Ang pag-usapan naman natin ay kakaiba. Ito ay kalikasan. Ito ay pampaswerte. So bago ang lahat, mga people, ay paki-share. Pa-share na lang sa aking video, sa aking YouTube, sa inyong page. Pa-share sa itong video ko, people, para maraming makakaalam kung para saan ang dahon ng laurel. Etong nakikita nyo ay dahon ng laurel, people, mga pampaswerte. No? Sa mga baguhan na nanonood ngayon, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel at pa-click sa bell para updated kayo lagi sa mga video na ipopost ko. Maraming maraming salamat muli sa inyong lahat, people, sa walang sawang panunood sa aking channel. Marami po kayong matutunan dito, people. Hindi lang sa herbal, hindi lang sa gamutan, proteksyon, agimat, kalikasan, kundi napakarami. Maraming bagay ang pwede mong matutunan. Kung napapansin ninyo ang dahon ng laurel. So, di ba alam naman natin, people, ng laurel. No, ako ay may puno ng laurel din. Ang dahon ng laurel, people, ay hinahalo natin ito sa pag nagluto tayo ng ulam, adobo, more on adobo, paksiw, di ba? Yan ang kadalasan na hinahalo natin. Dahil ang laurel, mabango. May kakaiba siyang amoy, di ba? May kakaibang amoy ang laurel. So, hindi nyo ba napapansin, people, na ang laurel ang pinakamabisa sa lahat ng mga pampaswerte, people? Yan ang pinakamaganda sa lahat, people. Ang dahon ng laurel. Ako'y naniniwala dito, people, sa dahon ng laurel na pampaswerte. Bakit swerte? Kasi dito ko hiniling lahat. Sa laurel na ito, iniritual ko, hiniling ko, dinasal ko na magkaroon ako ng sariling bahay, sasakyan, at maayos na pamumuhay. Hindi man kayamanan, tama lang na magkaroon tayo ng sarili natin. So mapapansin nyo, people, itong aking dahon ng laurel ay pinalaminate ko at nilalagyan natin ng sulat. No? May mga sulat yan, people. Yan. Price. Yan. So yan ay pampaswerte. Ito ay pinapalimusan ko dahil ito ay may basbas. Dagdag basbas, dagdag kapangyarihan.
So ito, kung gusto mo, people, na matuto, na swertihin ka sa buhay, ang swerte, people, ay kailangan mo ng tiwala lang. Magtiwala ka lang, tapos sabayan mo ng dasal, at huwag magmadali. Kasi kadalasan sa atin, people, tayong mga Pinoy, tayong mga tao, naghahangad tayo na mabilisan ang talab. Hindi po ganun. Dapat, people, marunong tayo maghintay kung ano yung ibibigay sa atin ng tadhana, ng Diyos, kalikasan, ng lahat, people. Diba? Hindi tayo dapat nagmamadali sa lahat ng bagay. Kasi pag the more na magmamadali ka, the more naman na lalong mawawala ng bisa at lalong babagal ang takbo ng buhay mo, ng swerte mo, di ba? So kaya payo ko sa ating lahat, people, magpagawa man kayo ng ritual or gustuhin mo man ng swerte, ay maghintay lang tayo sa tamang panahon. Ang swerte, ang mga pampaswerte natin, ang mga lucky charm natin, people, ayan ay mga instrumento sa atin. Pero ako, naniniwala ako dito sa dahon ng laurel, people. Gawa no, ang dahon ng laurel, nung wini-wish ko yan, na sana magkaroon ako ng bahay, magkaroon ako ng sasakyan, tama lang makakain kami ng tatlong beses ang araw. Alam niyo, people, nangyari at natupad din naman ang kahilingan ko. Saka ko lang yan na-realize na, uy, yung palang kahilingan ko noon, idinaan ko sa dahon ng laurel. Sinunog ko tong dahon ng laurel at nilagay ko rin ito sa wallet. No? Tapos sabi ko, teka muna, nung nagkaroon na ako ng bahay, nagkaroon ako ng sasakyan, naalala ko na pala, ganun ang iniisip ko, people, na ang ginawa ko pala noon ay lagi akong nagwi-wish, lagi akong, parang araw-araw yata akong gumagawa ng kahilingan na sana balang araw, hindi naman ako nagmamadali, magkaroon sana ng ganito, ganyan. Ganun lang kasimple, people. Hindi tayo, wag tayong sana ganito, ganyan, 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 wag ganun. Kung maghihiling tayo, kung kahilingan man lang ang ano natin, yung tama lang. If ever naman na hindi tumalab, people, if ever naman na mangyaring walang nangyari sa iyong kahilingan, wag ka pong magtampo or magalit. Halimbawa, naka-avail ka ng ganito or mayroon kang sarili, no? Mayroon kang sariling mga ganyan. Ang ginawa mo, hindi, sabi mo, hindi umi-effect, wa ma-effect. Lalo naman ako naghirap.
Tao, people, mga tao tayo. Tayo ay kailangan nating gumalaw. Instrumento lang ang ating mga pampaswerte. Sila ang ating gabay para gumalaw ka, kumilos ka sa ikabubuti. No? Huwag kang tatamad-tamad. Sipag lang, sipag, tiyaga. Makamit mo ang tagumpay, people. So, ang dahon ng laurel, ako ay subok na talaga dito. Lahat ng aking mga pinapakita dito sa YouTube channel ko ay katotohanan. Ang ipina-flash ko dito, pinapakita ko sa inyo, ay yung mga naranasan ko. Para hindi naman tayo katawa-tawa at hindi naman tayo nag-iimbento ng kwento. Kaya ako lumabas sa YouTube channel at nag-aano ganito kasi katotohanan lang tayo, people. No, katotohanan lang gagawin natin para mapasa atin ang tagumpay. Ano, kaya bago ako maglabas ng mga mensahe or magpakita ng video, ako muna. Ako muna mag-experience. Pero sa totoo, people, ang dahon ng laurel, dito ako talaga pinagbigyan. Dito ako umangat. Tunay na pampaswerte talaga para sa akin ang dahon ng laurel. Ako naman ngayon, people, kung ano man nakamit ko sa buhay, ano man nakamtan kong tagumpay, ay dahil sa paniniwala, dasal, sipag, tiyaga, at marunong maghintay sa tamang panahon. Marunong tayo mag-alalay, marunong tayong tumanggap ng pagkakamali, katotohanan. Minsan naman kasi tayo, minsan may mali, minsan ang tagal pa natin ma-realize, tama, di ba? Ako, ganun din ako eh. Matagal ako mga ilang araw bago ko ma-realize na ganito pala yun, ganyan pala yun. Ganyan, people. Kaya sana, sa kunting explanation ko sa inyo, tandaan ninyo ang laurel para sa akin, ang pinakamabisang kahilingan. No? Marami man akong pampaswerte, people. Halos lahat ng aking mga pinapakitang pampaswerte ay legit, tunay. Kasi hindi ko to inilalabas hanggang hindi ko maranasan. Para naman tunay ang ating mga gamit. Hindi yung pataka lang tayo, bahala system, bahala na si Darna, labas ko to, pampasikat lang ng YouTube. Sa akin kasi, people, hindi ganun eh. Ako muna bago natin ano. O paano, people, maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.